Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Nene Dem Talio. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, bakit daw hindi lahat ang biik niya ang nagtatae kung overfeeding po ang dahilan? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung papapakain po sa ating mga alagang biik, yung tinatawag na overfeeding. Ang overfeeding kasi, ito po yung dahilan kung bakit po nagbabasa ng mga dumi natin mga alagang biik, lalong lalo na kapag bagong walay po sila o yung mga bagong bili pong biik natin na galing po sa ibang uh, mga backyard breeder. Mas prone po yung mga biik mga kaibigan doon po sa pagbasa ng kanilang dumi kasi yung kailaw, yung kanilang pong panunaw mo mga kaibigan ay hindi pa po ganoon ka-functional. Kaya po kapag mas busog po yung mga alagang biik, nahihirapan po silang tunawin yung kanilang feeds na sa loob ng kanilang tiyan. Kaya ang dahilan dyan ay magkakaroon niya ng adverse effect. Kaya yung mga biik na hindi natutunaw, yan po ay magiging tubig at saka paglabas dyan ay para pong mga watery stools mga kaibigan. O yung mga dumi nila ay para po silang basang dumi na parang feeds din po mga kaibigan. Yung iba po dyan ay hindi po uh, natutunawan. Yan po yung dahilan ng overfeeding. Doon po sa mga uh, sobrang madaming biik, ang rason ko, ang rason po kung bakit po hindi lahat ng biik ay naapektuhan ng pagbasa ng dumi kapag overfeeding, kasi po mga kaibigan, ang tinatamaan lang po ng overfeeding o yung pagbasa ng kanilang dumi ay yung lang po mga matatakaw na biik. Kasi yung matatakaw ng mga biik <laughs> mga kaibigan, sobra po silang kumain. Halos lahat ng feeds po ay inuubos na nila. Yung mga kasama po nilang biik, katamtaman na pong kinakain, katamtaman na pong nauubos na feeds. Kaya hindi po tinatamaan ng uh, overfeeding, hindi po tinatamaan ng pagbasa ng kanilang dumi. Kasi nga po, insakto or katamtaman lang po yung feeds na kinakain nila. Pero yung mga biik na sobrang matakaw, yung mga biik na sobrang malakas kumain, na halos uh, uubusin na lahat yung feeds, yan po ang kadalasang tatamaan ng overfeeding. So sila po yung mga biik na magbasa yung dumi, uh, ma, uh, yung mga dumi nila ay hindi po medyo natutunaw, ang lumalabas po yung mga watery stools na feeds pa rin. So yan po yung kadalasan ating maoobserbahan. So ang solusyon po dyan ay pwede niyo pong ihiwalay yung mga mahinang kumain, pwede niyo pong ihiwalay yung malakas kumain, and then pakainin niyo po ng tama. Huwag niyo po pakainin ng sobrang dami. Yung kunting uh, tamang-tamang feeds na po ang inyong ipapakain. Doon po sa mga mahina pang kumain na biik, ang pagpapakain dyan ay bigyan niyo ng paunti-unti. Kapag nauubos na po nila, bigyan na po ng paunti-unti. Huwag na huwag niyo pong biglaing uh, bigyan agad ng maraming feeds. Kasi kapag binigyan niyo pong binigyan ng maraming feeds yan, ang tendency po dyan ay kailangan po yung uh, paglaro-laruan. Hindi po nauubusin at yung iba po ay hindi po lang makakain. Masasayang lang po yung feeds mga kaibigan. Doon naman po sa sobrang matakaw ng mga biik na kumain, Para po maiwasan din yung pagbasa ng kanilang dumi, atin pong i-menos yung uh, feeds na ibinibigay sa kanila. So kapag sila po atin pong na-separate sa ibang kulungan, so bigyan natin ng uh, feeds na angkop lang po sa nauubos nila. Huwag po natin sobrang damihan. Nang sa ganon, para po uh, makarecover po sila, para hindi na po magbasa yung mga dumi po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!